Okay, sabay ba? Kanta ka. Tapos bato? Dito. Kumanta ka muna. Hindi mo pa yung bato? Kumanta ka muna. Dapat dito. Nantaka. Dito kayo. Nantaka. Go. Okay. Kanta ka muna. Try lang pala. Hindi <laughs> kita. One, two, three, go. <laughs> so, yan. Yan. Go. One, two, three, go.

よし。どう、<laughs> <laughs> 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 <laughs>